Isang viewer ang nagtanong, ano po ba ang mga prutas na dapat kong kainin para lumakas at humaba pa ang buhay ko? Ito na ang sagot na hinihintay ninyong lahat. Ang sampung prutas na hindi lang basta masarap, kundi mga pampahaba ng buhay na magbibigay sa inyo ng panibagong lakas. Pang-una sa ating listahan, ang prutas na madalas na pagkakamalang gulay, ang avocado. Baka ang unang pumapasok sa isip ninyo, naku, mataba yan at nakaka-high blood. Iyan ang mental slap na kailangan ninyong marinig ngayon. Ang taba sa avocado ay ang klase ng taba na desperadong kailangan ng puso at utak ninyo para manatiling bata at gumagana ng maayos. Ang healthy monounsaturated fats na ito ay parang dekalidad na langis sa isang makina. Pinapakinis nito ang daloy ng dugo. Nililinis ang mga ugat mula sa masamang kolesterol at pinoprotektahan kayo laban sa sakit sa puso at stroke. At hindi lang yan, ito rin ay puno ng potassium na mas mataas pa sa saging na siyang tumutulong para makontrol ang inyong blood pressure. Sa bawat hiwa ng avocado, binibigyan ninyo ang inyong sarili ng regalong kalusugan. Pangalawa sa ating listahan, ang maliliit pero makapangyarihang berries tulad ng strawberries at blueberries. Huwag na huwag ninyong mamaliitin ang mga prutas na ito dahil sa kanilang sukat. Ang bawat isang butil ay siksik sa mga kemikal na tinatawag na antioxidants, na parang hukbo ng mga sundalo na walang sawang lumalaban sa mga free radicals sa loob ng ating katawan. Ang free radicals na yan ang sumisira sa ating mga cells, nagpapakulubot sa ating balat, at ang pangunahing dahilan kung bakit humihina ang ating memorya. Isipin ninyo, sa bawat dakot ng blueberries na isusubo ninyo, hindi lang tiyan ang inyong pinupuno, kundi pinapakain din ninyo ang inyong utak ng pinakamabisang panglaban sa pagkaulyanin at Alzheimer's disease. Pangatlo sa ating listahan, ang paborito nating prutas na papaya. Ito na yata ang isa sa pinaka-underrated o binabaliwalang prutas sa Pilipinas. Ang alam lang ng marami, ito ay gamot sa constipation. Mali po ang akala ninyo yan. Meron itong isang napakalakas na enzyme na tinatawag na papain. Ang papain ay parang isang natural na anti-inflammatory na gamot sa loob ng katawan. Yung pananakit ng kasukasuan at rayuma na iniinda ninyo tuwing umaga, ang regular na pagkain ng papaya ang isa sa mga unang sasaklolo para mabawasan ang pamamaga na yan. Bukod dito, dahil sa sobrang taas ng taglay nitong vitamin C at vitamin A, ito ay pagkain din para sa inyong mga mata para manatiling malinaw ang inyong paningin hanggang sa pagtanda. Pang-apat sa ating listahan, ang pangmasang prutas, ang saging. Alam kong pamilyar na kayo dito, pero nakakasiguro ba kayong alam ninyo ang tunay na kapangyarihan nito para sa isang senior?
Pag nakakaramdam kayo ng panghihina ng kalamnan, yung hirap sa pagtayo o yung biglaang pamumulikat sa binti tuwing gabi, ang pinakaunang senyales niyan ay kakulangan sa potassium. Ang saging ang pinakamadali, pinakamura at pinakamabilis na solusyon dyan. Ito ang instant energy booster na hindi magpapataas ng inyong blood sugar ng biglaan. Kaya ito ay ligtas para sa mga may diabetes basta't kinakain sa tamang dami at tamang hinog. Baka naman po, kung sa apat na prutas pa lang ay marami na kayong natututunan, baka naman po pwede akong humingi ng isang maliit na pabor. Pakipindot naman po ng like button at mag-subscribe na kayo para hindi nyo makaligtaan ang mga ganitong kaalaman. Maraming salamat po. Panglima sa ating listahan ang kakaibang prutas na dragon fruit. Ang hitsura nito ay kasing ganda at kasing kakaiba ng mga benepisyo niya. Mayaman ito sa fiber na kailangan para sa malusog na pantunaw. Pero ang tunay na sikreto nito ay ang taglay niyang prebiotics. Ang prebiotics ay pagkain para sa mga good bacteria na nakatira sa ating tiyan. Alam niyo ba na ang kalusugan ng ating tiyan ay direktang konektado sa lakas ng ating immune system? Kung gusto ninyong maging matibay ang inyong katawan laban sa mga impeksyon at hindi na maging sakitin, alagaan ninyo ang inyong tiyan sa pamamagitan ng pagkain ng dragon fruit. Malusog na tiyan, malakas na katawan. Pang-anim sa ating listahan, ang makatas at mabangong mansanas. May kasabihan tayo, an apple a day keeps the doctor away. Hindi po yan isang biro lang, iyan po ay isang katotohanan. Ngunit may isang pagkakamali na laging ginagawa ng marami. Binabalatan nila ito. Naku, huwag na huwag na niyong gagawin yan. Ang balat ng mansanas ay puno ng isang malakas na antioxidant na tinatawag na quercetin, na nagpoprotekta sa ating mga brain cells laban sa pagkasira na dulot ng pagtanda. At dahil sa fiber nito na tinatawag na pectin, nakakatulong itong panatilihing stable ang inyong blood sugar at binababa ang level ng masamang kolesterol. Pangpito sa ating listahan, ang hari ng vitamin C, ang suha o pomelo. Akala ninyo vitamin C lang ang benepisyo nito? Higit po dyan. Ang suha ay may isang compound na tinatawag na spermidine, na isang sangkap na pinag-aaralan ngayon ng mga siyentipiko dahil sa potensyal nitong mag-trigger ng autophagy. Isang mahirap na salita, pero ang ibig sabihin lang nito ay ang natural na proseso na kung saan nililinis ng ating katawan ang mga luma at sirang cells para palitan ng mga bago at malulusog na cells. Sa madaling salita, ang pagkain ng suha ay parang pagbibigay ng utos sa katawan mo na mag-general cleaning sa cellular level, na siyang nagpapabagal ng buong proseso ng pagtanda.
Pangwalo sa ating listahan, ang maliit at mabalahibong kiwi. Huwag ninyong hayaang lokohin kayo ng maliit nitong anyo. Ang isang pirasong kiwi ay naglalaman ng halos doble ng vitamin C na kailangan ng isang tao sa isang buong araw. Pero ang pinakasikretong armas nito ay para sa mga senior na laging puyat at hirap makatulog. Marami ng pag-aaral ang nagpapatunay na ang pagkain ng dalawang kiwi isang oras bago matulog ay mabisang nakakatulong para mas mabilis kang dalawin ng antok at para mas maging mahimbing ang iyong tulog. Ito ay dahil sa taglay nitong serotonin. At alam nating lahat na ang kumpleto at dekalidad na tulog ay isa sa mga pinakamahalagang susi sa mahabang buhay. Pangsyam sa ating listahan, ang matamis na ubas, lalo na ang mga kulay itim o pula. Ang balat ng maitim na ubas ay mayroong resveratrol, na isang napakatanyag na compound na kilala sa kanyang anti-aging properties. Ito po ay parang isang fountain of youth na nakatago sa balat ng ubas. Ang resveratrol ay tumutulong protektahan ang ating puso at utak. Tandaan lamang po na dahil ito ay mataas sa asukal, dapat ay katamtaman lamang ang kainin lalo na kung kayo ay may diabetes. At ang pangsampu sa ating listahan, ang pambansang prutas kontra sipon, ang orange o dalandita. Huwag nating kalimutan ang klasiko, pero hindi lang vitamin C para sa resistensya ang dala nito. Puno rin ito ng mga flavonoids na tumutulong para mapanatiling maganda ang daloy ng dugo papunta sa utak. Ang magandang sirkulasyon sa utak ay kritikal para manatiling matalas ang ating isip at memorya. At isang tip, yung puting himulmul sa balat nito, huwag ninyong ubusin sa pagtanggal dahil dyan din nakatago ang maraming nutrisyon na kailangan ng ating mga ugat. Ayan po ang sampung prutas na hindi na dapat mawala pa sa inyong lamesa at sa inyong listahan ng pamimilingke. Hindi po kailangang maging mahal at komplikado ang pag-aalaga sa sarili. Ang mga prutas na ito ay investment sa inyong kinabukasan. Ang bawat kagat ay isang hakbang palayo sa sakit at isang hakbang palapit sa isang mas mahaba, mas malusog at mas masayang buhay kasama ang inyong mga anak at ang inyong mga apo. Salamat po sa panonood at God bless!